And ito, isa rin sa problema talaga and masasabi ko na malaki talagang problema ng SMB is itong import nila. Makikita naman talaga natin na hindi fit si Anosike sa rotation ng SMB. Problema pa dito, nag-isolate pa siya na naging hindi effective pagdating sa fourth quarter. And masama pa rito, tumira siya ng 24 attempts and 10 lang doon ang pumasok. Meron siyang 41.7% and dito, take note, and dito sa 24 attempts niya, tumira na naman siya ng 7 times dito sa 3-point area. Ito si Anosike is hindi ito perimeter shooter eh. So sayang, tumira ng 24 attempts. Mas mabuti siguro kahit sabihin natin 8 doon sa kanyang 24 attempts, ibinigay na lang niya kay Junmar or kay CJ Perez or kay Terence Romeo, may malaking chance pa na makakreate sila ng points. So ito, ewan ko lang kung bakit pinapayagan ng SMB na magiging ball handler dito sa game 3 itong si EJ Anosike. Pag tumira ng 3 points si Anosike, alam mo na yon na advantage yun para sa Barangay Ginebra. So gagawa ako ng video dito tungkol dito kay Anosike at para rin sa mga fans ng SMB kung bakit nga ba hindi fit si Anosike dito sa rotation ng SMB. So ngayon mag-aabang tayo sa game 4 kung ano nga bang adjustment na gagawin ng SMB dito para sa Barangay Ginebra or mauuna na ba talaga sa standing itong Barangay Ginebra. At kung mananalo pa ang Barangay Ginebra sa Game 4, eh talagang posibleng hindi na ito aabot ng Game 7. So ikaw mga ka-sports fans, anong masasabi mo dito? Comment down below at pag-uusapan natin yan. And kung bago ka pa lang dito sa ating channel, like mo na ang video na to at mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga usapang sports. And this is Rbcast Sports. See you on the next video.